Hello, hello guys, good morning. Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi. Saan man kayo sulok ng mundo ngayon, guys. Magandang araw sa inyong lahat. Well, nandito po ako ngayon sa Christchurch. Nandito po ako sa may gondola. Yung gondola, yung sa may cable car. Dapat nga sasakay ako ngayon. Kaso, <laughs> sabi ng yung isang staff nila doon na marami raw ngayon kasi may cruise ship na dumating. So, they're expecting 4,000 customers na sasakay dyan sa gondola.
What?
I mean, nakapila ngayon. Kaya, yun, hindi ako makasingit. Anyway, next time guys, agahan ko na lang. Tapos, next time sa pagbalik ko dito is dapat makasakay na ako, agahan ko para <laughs> at least may maipakita ko sa inyo kung paano po yung dito sa gondola, paano po sumakay dyan sa cable car kasi ngayon lang sana ako makaka-experience niyan. And at least sana makita ko yung maipakita ko sa inyo yung scenic view dito sa Christchurch. Anyway guys, yun na lang muna and I hope na sa susunod na maipakita ko na sa inyo talaga dito paano ako sasakay ng gondola. Anyway, maraming salamat guys and see you all next time. God bless, bye bye.